Anak, antay-antay ha. Pinagluto ko si Eden ng paborito mong ulam.
Thank you, Ma.
Oh, tsaka, tingin nga kung okay na yung suot mo. Anak, mag-o-O T ka ba uli mamaya?
Opo, sabi mo kasi kailangan natin extra pera.
Yes. Alam mo anak, baka nakakalimutan mo yung sinabi ko sa'yo, yung pan-Thailand ko ha.
Thailand?
Oo, may yung mga amiga ko nag-aayaan na naman sa Thailand naman.
Kailan po yan?
Hmm, siguro mga two weeks from now.
Ma, ang bilis naman. Kaka-Hong Kong mo lang nung nakaraang buwan eh.
Hayaan mo na si Mama. Ayan na lang ang layas ko eh. Habang carry pang gumora, kailan pang magogogora kapag naka-wheelchair na?
Ma, ang akin lang naman po. Okay lang sa akin na mag-enjoy po kayo. Kaya lang parang namang napapadalas yung pag out of country niya. Baka pwede namang kahit sa iba't ibang lugar muna dito sa Pilipinas. Thailand agad na naman.
Eh kasi anak, go with the flow ako eh. Kung saan ang punta nila, doon ako sasama. Hayaan mo next time, isasuggest ko na parteng Cebu na lang kami.
Ma'am, ito na po yung ulam.
Wow, nilaga, paborito ko.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. Sige na anak, kain ka na.
The best ka talaga, ma. Ikaw nagluto, Eden? Oh, sumabay ka na sa amin.
Hoy, ba't inaaya mo sumabay yan? Hindi. Mamaya sila, yung mga katulong, mamaya yan. Basta kumain ka na anak, intindihin mo yung sarili mo. Ang kakainin nila yung mga tira natin. Huwag, intindihin mo yung sarili mo. Huwag mo sila. Ay, ano ba yan? Wisit na to ang aga-aga. Dito pa sa harap ng pagkain magagaganon.
Pasensya na. Pasensya na po.
Ano ba to?
Masama po yung pakiramdam ko eh.
Oh! Ano ba? Nakakadiri talaga tong babaeng to. Walang etiquette. Dito pa sa harap ng pagkain talaga.
Ma, baka may... May nara...
Kumain ka na. Okay lang yun. Kumain ka na. Baka nalamigan lang.
Sandali, baka may nararamdaman si Eden, ma.
Kumain ka na. Kumain ka na, anak. Ay, naku. Bahala kayo. Basta ako kakain na. Ano nangyari sa babaeng yun? Baka naman buntis. Hindi naman lumalabas yun. Hindi naman nagde-day o paano mabubuntis? Pero bakit nga nagsusuka ng ganun? Teka nga.
Ayos ka lang ba, Eden? Ayos ka lang ba?
Ano nangyayari? Buntis ka ba? Hoy! Buntis ka?
Opo.
Oh! Sino mama niyan?
Ako.
Renz! Renz, hindi ako nakikipagbiruan, ha? Sino naman yan?
Ma, ako nga!
Ay, ang putres naman, Renz! Ano ba pinagkakagawa mo? Nakakadiri ka rin sa dami ng babae. Ito pipiliin mo, ito ihaharap mo sa akin? Ha?
Ano bang problema dun?
Diyos ko, Renz! Hindi mo alam yung ginagawa mo, Renz! Bakit napatol-patulan mo itong babaeng to? Itong babaeng to, oportunista to eh!
Ma! Ma, tama na! Mahal ko si Eden!
Kung di ko pa alam na talagang pinikot mo yung anak ko na! Nagpabuntis ka talaga na! Oportunista ka! Gusto mong yumaman para hindi ka na makapagtrabaho?
Ma, tama na.
Impacto kang babae ka!
Ma, tama na nga sabi! Walang kasalanan si Eden dito!
Gagawin mo yan? Iharap mo sa akin yung ganyang klase babae kasi sabihin mo sa akin tama na?
Ano bang problema dahil baka tulong siya?
Buti alam mo! Kakadiri ka, Renz! Ang dami-dami naman babae! Ang dami-dami naman na maaayos at mayayaman na may gusto sa'yo. Ba't napasaksak mo dito sa babaeng to?
Ma, mabait si Eden. Maalaga. Tsaka pinaramdam niya sa akin kung gaano ako kahalagang tao.
Ginagawa niya nga yun dahil gusto niya pikutin ka! Tanga ka! Hindi mo naalala? Hindi mo naramdaman?
Ma! Kahit anong sabihin mo, hindi kita papakinggan. At pananagutan ko yung anak namin ni Eden. Halika na, Eden. Pumunta tayong kwarto.
Buwisit na tampa! Di nakikinig!
Huwag ka na umiyak. Pagpasensya mo na si Mama. Pero huwag ka mag-alala. Kasi magiging anak natin, pananagutan ko yan. Magiging mabuti akong tatay sa kanya.
Renz, alam kong mahal mo ko, pero alam kong hindi magiging madali yung buhay ko dito habang dito ako nakatira. Kasi alam mo naman, di ba, hindi ako tanggap ng nanay mo. Kaya, uuwi na lang ako ng probinsya.
Hindi. Hindi ka alis. Dito ka na lang muna sa bahay. Bigyan mo lang ako ng konting panahon, ha?
Eh, paano kung habang wala ka dito, maltratuhin ako ng nanay mo? Pati itong magiging anak natin madadamay.
Hindi ako papayag. Kakausapin ko si Mama. Magtiyaga na lang muna ikaw dito sa bahay. At saka gawin mo yung mga trabaho mo, pero huwag yung mabibigat. Kasi ayokong may mangyaring masama sa'yo tsaka sa magiging anak natin. Tiyagaan mo na lang muna. Bigyan mo ako konting panahon.
Sige.
Pasok na ako.
Ingatan mo sarili mo.
Hoy, ano naman dinadrama mo dito? Ang dami mong pantrabaho dun, ah!
Pasensya na po.
Alam mo, Eden, huwag mong idahilan sa akin yung pagbubuntis mo, ha? Itaktak mo sa utak mo na kahit kailan hindi kita matatanggap bilang manugang ko. Pati ang pinagbubuntis mo, ha? Hindi ko mo't sinabi sa akin ni Renz na kesyo mahal-mahal ka niya, kaek-ikan mo, eh nakaupo ka dyan at nagsasayang ka ng oras. Napakaraming trabaho doon. Naintindihan mo? Ha? Alam mo bang tuwing makikita kita, nanggigigil ako sa pagmumukha mo! Hmm? Ano? Tandaan mo ha? Tandaan mo yung sinasabi ko sa'yo ha? Namumuro ka sa akin! Naintindihan mo? Impacta ka! Hindi ko pa alam na kinakit mo yung anak ko? Yung itsura mo magugustuhan ni Renz? Hindi ko talaga maintindihan!
Mahal po ako ni Renz. At mahal ko din siya at may plano po kami magpakasal.
Hmm. Talaga palang ano ka, no? Parang naiplano mo na lahat, ano?
At kung iisipin niyo po, nayaman yung habol ko sa anak niyo. Nagkakamali po kayo. At hindi naman po kayo ganun kayaman.
Aba, talaga palang adelentada kang babae ka? Pati, pag, pati yaman namin, kung questionin mo? Ano gusto mo, sampalin kita ng salapi? Gusto mo, ganon? Bruha ka talaga! Bruha ka! Naiintindihan mo ba yung gusto kong sabihin, ha? Magtrabaho ka doon! Magtrabaho ka doon! Baka gusto mong araw-araw ganitong gawin ko sa'yo? Bruha ka, lumayas ka doon! Magtrabaho ka doon! Huwag kang magdrama na magdrama dito! Dali! Magtrabaho ka doon! Magtrabaho ka doon! Dalian mo! Bruha ka!
Hello, Arian?
Te, si tatay, na-aksidente.
Ano?
Kailangan daw po ng malaking pera. Meron ka bang pera dyan?
Teka lang, Arian. Wala akong pera dito.
Te, ayoko bang mawala si tatay? Gawan mo naman ng paraan.
O sige, hahanap ako ng paraan. Kapag nakahiram ako ng pera, ipapadala ko kaagad.
Sige ate, update mo kami ate agad ah.
O sige, sige na. Sige, bye-bye. Renz, sumagot ka. Kailangan tulong mo.
Ma'am? Ma'am, kailangan na kailangan ko po ng pera. Yung tatay ko po kasi na aksidente.
Kapal din naman ang mukha mo. Tapos mong pikutin yung anak ko, ngayon naman uutangan mo ko.
Ma'am, parang awa niyo na naghihingalo yung tatay ko. Mamamatay siya pag hindi siya nakagamot agad.
Kargo ko ba yon?
Ma'am, sige na po. Alam ko may sama kayo ng loob sa akin, pero sana naman po sa pagkakataon na ito matulungan niyo ako.
Gusto mo pala magkatulungan, ha? Sige, magtulungan tayo. Bibigyan kita ng pera. Kung ano yung gusto mong perang yan, kung magkano yan. Pero huwag kang magpapakita na sa anak ko. Kapalit ang kalayaan ng anak ko. Naintindihan mo?
Pero ma'am, huwag niyo naman po idamay yung relasyon namin dito ni Renz.
Di ba ang gusto mo magkatulungan? Malaking tulong sa akin na mawala ka sa buhay namin. Naintindihan mo ba yon? Ngayon, kung desidido ka, sige, ihahanda ko yung ibibigay ko sa'yo habang nag-e-empake ka, pero sisiguraduhin mo na hindi ka na magpapakita kahit kailan. Pati ang cellphone mo, iiwan mo dito. Baka mamaya makapagsumbong ka pa.
Ma'am, pero kailangan ko yung phone ko.
Mawawalan kayo ng kontak. Sa perang ibibigay ko sa'yo, makakabili ka kung ilang cellphone gusto mo. Pero hindi yung number ng anak ko, patahimikin mo kami. Parang awa mo. Naintindihan mo? Magdesisyon ka. Ako, madali akong kausap. Mamili ka. Si Renz o yung buhay ng tatay mo? O di tuloy na tuloy yung Thailand natin. Oo, nagpaalam na nga ako sa anak ko eh. Mm, sige, bye-bye. Anak, kain ka na.
Masa si Eden?
Si Eden?
Hmm.
Di ba umalis na? Di ba nagpaalam sa'yo?
Umalis?
Oo!
Saan naman pupunta yun?
Sumama na siya sa tunay na tatay ng anak niya.
Ma! Ilang beses ko ba i-explain sa'yo? Ako yung tatay ng anak niya.
Ikaw kasi, no? Ang tali-talino mo, pero pagdating sa babae, ang tanga mo. Ang baba ng standard mo sa babae. Sasama ba yun doon kung hindi yun ang tunay na tatay? Siguro natakot siya, napikutin ka, kaya nag-decide ng ganon. Ayaw ko maniwala. O ayan, nag-iwan pa ng sulat.
Hindi. Hindi totoong sulat na to.
Eh hindi pala, eh di tawagan mo.
Eden. Sumagot ka. Eden, sumagot ka!
Oh, naniwala ka na. Napatanga-tanga ka. Gumising ka nga. Dami-daming babae dyan. Dami-dami naghahabol sa'yo.
Hindi ganun si Eden, ma. Anong sinabi mo doon? Saan yung pupunta?
Hoy, pwede ba ilabas mo ako dyan, ha? Wala akong alam dyan. Basta ibinigay niya lang sa akin yung sulat na yan.
Ma, kilala ko si Eden. Hindi magagawa ni Eden sa akin to.
Oh, kilala mo pala eh. Eh, nasan ngayon ang Eden mo? Ha? Kilala mo pala eh.
Ma, sabihin mo na nasan siya.
Hindi ko alam, Renz. Ibinigay niya lang niya sa akin. Nakita ko lang may dala na siyang bag at nagpaalam.
Hindi ako iiwan ni Eden, ma.
Eh, di tawagan mo nga. Ano ka ba? Pwede ba, Renz? Huwag mong sayangin ang luha mo sa babaeng yon. Sa ganong klaseng babae, hindi dapat iniiyakan.
Hindi magagawa ni Eden yun sa akin. Mahal na mahal ako nun eh.
Ayusin mo yung sarili mo. Kumain ka na mabuti pa.
Wala akong gana.
Renz, anak. Saan ka na naman galing?
Ma.
Naaamoy ko, amoy alak ka na naman.
Ah. Namomroblema ako sa pera. Paano natin babayaran yung bills dito sa ospital? Hindi na rin ako pinautang ni Joshua. Sakit ng ulo ko, ma.
Paano ka naman, anak, pauutangin? Eh, pati trabaho mo, pinabayaan mo na. Nagdispalko ka ng pera ng dahil dyan sa kaiinom mo.
Yun nga, ma eh. Simula kasi nung nawala si Eden, parang wala nang direksyon yung buhay ko. Di na ako makapag-focus sa lahat ng bagay. Gusto ko na lang lagi mag-inom. Yung sakit na nararamdaman ko tapos nagkasakit ka pa.
Ramdam kita sa bagay na yan.
Di ko na alam gagawin ko, ma.
Pinabayaan mo na sarili mo, Renz.
Sana ako na lang yung nagkasakit. Para matapos na rin tong paghihirap ko, ma.
Renz, huwag ka magsalita ng ganyan. Dapat nga inaayos mo yung sarili mo, di ba? Hindi pinababayaan mo na lang yung sa kaiinom, sa kasusugal. Pinabayaan mo yung sarili mo mula nung nawala si Eden.
Hindi ko na alam gagawin ko talaga, ma. Hirap na hirap na rin ako. Hindi ko na rin alam kung paano mababayaran tong ospital. Isang linggo ka na dito eh. Wala na tayong pera, wala na akong mautangan, wala na akong trabaho. Saan pa ako kukuha ng pera ngayon?
Huwag ka na mag-alala. Tatanggapin ko na lang kung ano maging kapalaran ko. Total, may edad na ako, Renz. Eden,
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ako naparito para manggulo. Nandito ako para tulungan kayo. Kasi nabalitaan ko yung nangyari kay Ma'am Gina. Nga pala, nabayaran ko na lahat ng bills. Pati yung pambayad para sa operasyon niya.
talaga ba? Bakit mo ginagawa sa amin itong mga bagay na ganito?
Kasi, alam ko yung pakiramdam nang magkaroon ng pamilyang may sakit at walang pambayad para sa operasyon, ibili ng gamot, pati na rin yung mamatayan ng mahal sa buhay.
Bakit, Eden? Ginagawa mo ba to kasi naaawa ka sa amin ngayon? O nakukonsensya ka sa mga panlulokong ginawa mo sa akin? Hindi mo alam yung dinanas ko nung nawala ka. Iniwan mo ako sa ere. Tapos pinaniwala mo pa ako na ako yung tatay nung pinagbubuntis mo.
Hindi mo rin alam yung dinanas ko. Simula nung pinalayas ako ng nanay mo. Renz, akala ko bibigyan niya ako ng pera, pero hindi niya binigay. Kaya namatay yung tatay ko. At dahil sa sobrang sakit at hirap ng dinanas ko, pati yung anak natin namatay.
Natin? Eh hindi nga ako yung tatay nung anak mo ah.
Renz, anak, may kasalanan din ako sa'yo. Kasalanan ko yung lahat eh.
Anong sinasabi mo?
Pinalayas ko kasi si Eden. Hindi niya totoong sumama sa lalaki niya.
Ano?
Sa kagustuhan ko kasi anak na makakuha ka ng mas maiging babae kaysa sa kanya. Hindi ko naman alam na masisira yung buhay mo ng ganyan.
Ma! Alam mo kung gaano ko kamahal si Eden, di ba? Tapos ikaw pa yung gumawa nun.
Sorry anak.
Pasensya ka na, Renz. Hindi ako nagpakita sa'yo. Kasi ayoko na rin guluhin yung buhay mo. Kasi ayoko... Ayoko mas lalong sumama yung loob ng nanay mo. Sa akin. Pati na rin sa'yo.
Pero alam mo, Eden, hihingi rin ako ng dispensa sa'yo. Mula nang umalis ka, nasira yung buhay ni Renz. Araw-araw na lang siyang nag-inom. Buti bumalik ka. Renz, anak, patawarin mo ako, ha? Eden. Baka naman pwedeng mag-umpisa kayo uli. Sorry sa inyo, ha?
Ma'am Gina,
Mami na.
matagal na po kitang pinatawad. Aanhin ko pa kung hindi kita papatawarin, di ba? At Renz, sorry.
Eden, mas naiintindihan ko na ngayon yung sitwasyon. Sa totoo niyan, ikaw pa rin yung laman ng puso ko hanggang ngayon. Ma, kahit ganun yung ginawa mo, andyan na si Eden ngayon. Binayaran niya na rin daw yung hospital bill, so...
Kaya, ang importante ngayon, magpalakas po kayo. Lalo na yung operasyon niyo, isasagawa na.
Teka muna. Total naman, okay na kayo. Kailangan, gusto ko na magkaapo.
Mama talaga.